<clears throat> So, ayan, magandang gabi. <clears throat> Ayan, magandang gabi no, anumang oras yung papanood tong video na to. So, it's cooking time. Ayan, magluto naman tayo ngayon ng ano, sabaw na ulo, no? Ulo ng barilison. Ayan, yung natira kahapon. So, sagulan na to kamunggay, no? Malunggay. So, ayan. So, yun yung ano ko. Kumbaga, daily routine ko dito sa bahay. Ako ang tagaluto talaga, no, ng ulam, ng hapunan. So, yan, shout out sa lahat dyan, no? Pakishare ng video na to. Ayan. No? Yan, sana ano, masiyahan kayo sa mga video ko ngayon. May bayabas pa. Oh. So, numulan ako kay na-frozen, no, ang isda. Tapos magpakulo na tayo ng ano, mainit na tubig. Ayan. May kalan. Ayan, pakishare ng video na to guys, ano na, no? Maraming salamat, no, sa panood. So, mura na itong isagol guys, oh. Tapos ulo ng barilison. Ayan. Okay na yan, no? Pila ka goy sudan sa pobre. So, luto tapos sabay linis na rin sa kusina, no? Yun yung daily routine ko dito sa bahay, guys. Magluto, no? Parang ano, kamag-anak kasi ako ni Chef Lugsot, guys, no? <laughs> Chef Lugro. So, may natin to. Tapos may luya siya guys, luya. So, kinauboy lang, no? Dikdikin lang natin to. Okay na.
Shout out ha sa mahilig kumain ng ganitong klaseng ulam, no? Pang mahirap na ulam lang to guys ha. Pasintabi po sa hindi kumakain ito ha. Malunggay at saka isda, no? Sabaw. Masarap na to sa amin guys, no? Lami na kayo ni sa mga itong klaseng ulam. Lutong bukid. Ayan. So, shout out sa kumakain nito ha. Ito yung lutong bukid. So, may pinakuluan na tayo mainit na tubig. Sasalang na natin yan, no? Shout out ha sa kumakain ito. So ako lang mag-isa dito sa bahay guys. Gawa ng yung bunso ko nag-aral. Gabi kasi yung pasok niya. Tapos si Mark wala din dito. Andun sa city, no? Nag-work na. So solo flight. Solo flight ng aktor. So, gipahumok pa nako ang isda guys kasi na-frozen siya, no? Yung ulo. Ulo ng tuna, no? So para sa amin na mahirap guys, sobrang sarap na po yan na klaseng ulam.
Paki-like and share ha ng video na to guys ha. Maraming salamat. Shout out sa lahat ng mga kapatid natin dyan mga OFW. Ingat-ingat kayo lang sa work, no? Lutong bukid. Yan. Lutong bukid. Tama-tama, time check, 6. No? 6 p.m. na dito. Sarap kasi guys pag ganitong ano, sabaw, ano, nilaga. Nilaga ang tawag doon. May luya talaga yung sabaw, luya. Okay na yan. Tapos asin bitsin, okay na yan. Tapos malunggay. Napakasarap. Napakasarap ng malunggay. So, hiwain natin yung isda.
Okay. Sarap to guys, ulo. So, dapat kasi guys, no? Tayo mga lalaki, kailangan medyo kahit konti lang, marunong din tayo magluto, no? Hindi natin pwedeng sa lahat sa mga misis natin, no? For example, nag-work yung misis natin tapos wala tayong ulam. So, kailangan talaga yung lalaki, marunong din tayo magluto, no? Kahit basic lang na, no? Klaseng ulam na pwede nating lutuin, no? Gaya nito, sobrang basic lang, no? Ulam ng mahirap, no? Lutong bukid. So, lami na kaayo ko ng sabaw ni guys, no? So, kailangan talaga sa isang lalaki, marunong din tayo magluto kahit papano. So, shout out dyan sa mga kalalakihan dyan, no? Na marunong magluto. So, kasi hindi rin marunong magluto, so kailangan let's start na to learn how to cook. Mga charot. Ay, sinyang kulo. Skill ka. So, isasalang na natin to. Kataas ba niyang sukungan na ni? Abuhan na. Okay. Oops. Get it again. So, ito natira, bukas na naman to. Kasi wala tayong pera pang bili ng mga ano.
Sabay linis na rin sa kusina, no? Double purpose ba? Double purpose guys, magluto ka tapos sabay linis, no? Ayoko kasi ng kalat. Gusto ko ng ano guys, kahit kubo lang yung bahay natin. Importante malinis, no? Ano, bagis ng iruan ba? Ayoko kasi yung bahay na makalat guys, no? Kahit maliit lang yung bahay natin, at least presentable siya, no? Malinis. Kasi hindi sa lahat ng oras, eh, tayo lang yung nasa bahay. May time talaga na meron tayong bisita. So, at least kahit papaano, pagtingin ng ano, bisita natin, okay din tong bahay ni ano, kahit maliit, di ba? Yun yung advantage sa isang taong mahilig maglinis, no? Di, tapos na.
Say you love song. Kumukulo na siya guys. Ayan, lagyan natin ng bitsin, no? At saka asin. So, di pagkatapos nito, habang di pa kumakain, nood na lang ng TV. Nood na lang ng TV. Wala nang ano, problema. Kaya pakishare ng video na to guys. Maraming salamat sa suporta niyo sa channel ko, no? So, sa hindi pa po nakasubscribe YouTube channel ko, pakisubscribe po, no? Ghost X 42, ayan. And baka pwedeng palambing, no? Paki-like and share and paki-hit the notification bell guys, ha? Yung bell button dyan. Kasi yung purpose kasi yun guys, para palagi kayong updated sa mga bagong video na i-upload ko, no? Yun yung purpose kaya ako sinabi na pindutin yung bell button, no? Para kumbaga aware kayo sa mga uploads ko, dadaan sa wall ninyo yung channel ko. Yan, paki-like and share, paki subscribe ng YouTube channel ko. Yan, maraming salamat guys, ha. Lapitan natin yung niluto ko guys. Ano nang nangyari dito? Bumubukal na, oh. Kumukulo na.
Wow, sarap. Ang tamis. Luya lang yung ano, nilagay ko dito guys. Wala nang mga sibuyas dahon guys, no? Tapos malunggay. Okay na to. Shh, si. Ano kiat ni mga iruan ni ba? Gawas! Yung kwarto ni Mark guys, oh, nagkalat. Wala kasi siya dito. Doon sa Davao, nag-work na. Ito yung ano niya. So, wala nang higda diri guys. Yung kwarto niya. Ay, si Mokoy. Nyoklo ka. Yung body na ako guys, oh. Ah, wala naman yung relo lagi. Di na mo?
Di mo.
Asa man dito? Wala.
Wala.
Ah, wala kawat o gibaligyan nimo.
Wala.
Ang kwenta sa mo man?
Ano ba?
Ah, tanggal pa na mo utin, wala na. Time check 6 ano 15. So wala na, luluto na siguro na akong isda dre. Baka pwede na tong isa lang tong ano. Ay, kalami intawon sa sudan sa pobre. Kalimutan ko yung pangalan ko sa sobrang sarap ng ano ko guys ba. Pagkatimpla.
Show me the meaning of being lonely. It's that's the feeling I need you walk with. Tell me why I can't be there where you are. There's some things I'm missing you. So many words from the broken heart. Wild and free, I can feel the sun. Your every wish will be done. Then tell me life goes on. Asan to kutsara? Dara. Grabe, kalami. Biyag. Okay na, di na. Tapos. So, nakapagluto na ng ulam, malinis pa yung kusina. O, di ba? Double purpose siya. No? Pagsaing, nakapagluto na, malinis pa yung kusina.
Tapos, bye-bye. Better next luck, no? Better next time, no? Sa susunod ko pang video, pakipanood, no? Paki-share. God bless po sa ating lahat. Sana may matutunan kayong aral sa lahat ng mga video ko. God bless us all.